Paano nagkaroon ng color green itong mga nandito sa L S natin, itong mga name ng mga YouTubers dito sa L S.
Before I start the video, please subscribe and hit the bell button. Thank you. Subscribe to Manong D I Y channel.
Punta tayo sa taas na may <clears throat> triple dot or tatlong tuldok dito sa may taas. Click natin yun at punta tayo ng settings. Ito yung lalabas ngayon. Pagkatapos ay pindutin natin ang extension. After that, pindutin pa rin natin ang extension at may lalabas dito sa bandang baba. Open Chrome Web Store. Yan, pindutin natin yan. Pagkatapos nito, punta tayo sa may search. Search the store. Click natin dito at i-type natin ang Go to Channel. Yan. Diyan na lalabas. Ito, Go to Channel. Add, add as an extension. Oh, okay na. Uh, add na sa ating Chrome itong Go to Channel. So, close na po natin lahat ito. And then, pagpunta natin dito, ayan, color green na. So, once you click ito, agad-agad mapupunta na sa YouTube channel ng clinic natin na naka-color green. Okay? O, di ba? Napakabilis lang.